Ito, 3 o'clock in the morning. Dito tayo ngayon sa labas ng ating tindahan. Mayroon ako lang ipakita sa inyo, guys, na ano, napakalaking butas siguro to, guys. Hindi naman malaki ang butas, pero ang napaka, ano, tingnan nyo, guys, oh. Napakalakas ng pressure nito. Tingnan nyo, guys. Parang umuulan doon, guys, bandang doon, guys, oh. Tingnan nyo, guys. Lakas talaga. Ang pressure ng tubig. Directions kayo, papunta doon sa kabilang bahay. Sino kaya ang may-ari nito, guys? Hindi ko nalaman sa mga kapitbahay ko kung sino talaga ang may-ari. Napakalakas. Oh, tingnan nyo, guys. Walang katao-tao ba, guys, natutulog. Oh, tingnan kayo, parang, tingnan nyo, guys, oh, parang umuulan. Oh. Ang source yan, guys, nandiyan, oh. So, yun na lang, guys. Salamat. Magandang araw sa ating lahat. God bless.